Kadalasan sa mga nauuto o nabubudol sa ganyan, eh, baguhang negosyante. Yung mga may ipon ka lang, may ipon kang pera, tapos wala kang mapaglagyan na sa bangko lang. Isang tips ko o payo ko sa baguhang negosyante o sa mga taong gustong magnegosyo, may capital sila pero wala silang idea kung anong negosyo ang gagawin nila, ay ang ingatan nyo o huwag kayong pumasok sa pasalo business o assume business, lalo na kung hindi mo alam ang ganyang negosyo. Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at meron akong 9 years na experience sa pagpapatakbo ng negosyo at meron akong dalawang business na sinasalo o binibili ngayong buwan na to. At last week lang pala ay meron akong kinuha na pasalo business o assume business ang salon, sapagkat meron na kaming 9 years na experience sa salon at meron na rin kaming dalawang salon na inassume namin, na binili namin o kinuha namin. So, nung kinuha namin yung isang pwesto, kasi may branch kami ngayong binuksan sa may Toril area, sa may Davao City to. Ang problema dito is maganda yung location, maganda yung area, talagang maraming foot traffic, busy-busy talaga yung area. Kaso nga lang, ang nangyari eh, yung may-ari is may edad na, matanda na siya, tapos wala siyang alam sa negosyong pinasok niya, yung salon. Kasi sa aking pagkakaintindi o pagkakaalam, napakahirap o napakakomplikado ng salon business. Kasi ang operation nito ay services at kung wala kang saktong sistema dyan, hindi mo makikita kung magkano yung benta isang araw kasi pwede ka naman nilang sasabihan na walang benta ngayon kasi wala namang mawawala sa inventaryo nyo kahit may benta kasi nga services siya. So halimbawa meron lang magpa-haircut o meron lang magpa-nails. So walang medisinang gagamitin dyan. So maaring hindi ka masabihan ng tauhan mo, maaring itago sa iyo yung sales. Ito ay base sa mga experience ng mga kinukuha naming pasalo business. So yung mga yon, yung sa Toril, eh wala silang sistema, wala silang idea kung magkano yung benta niya araw-araw. Isipin mo kung gaano ka hirap yon, kung gaano ka sakit sa ulo yon. Yung may negosyo ka tapos hindi mo alam magkano yung pinasok na benta, hindi mo alam kung anong nabenta ngayon, hindi mo alam kung anong proseso ng negosyo na yan. Kasi May mga kilala pa nga akong salon owner din. Siya mismo is hairstylist o siya mismo ay marunong gumawa ng services sa loob ng salon, pero nabubudol pa din, naluloko pa rin o napaglamangan pa rin ng mga staff niya dahil sa kabaitan o dahil sa kulang sa sistema at hindi maayos na daily routine. Kung wala kayong sistema kung ano yung gagawin, paano mo makita yung benta, yung produkto, ano yung lumabas, ano yung magkano yung sales ngayon, magkano yung pumasok ngayon. So yung kwento na yon, hindi na yon bago sa akin. Yung eto madalas ko itong nakikita. Halos karamihan talaga sumasablay sa negosyong salon. Hindi naman siya tungkol sa hindi magandang negosyo yon. Magandang negosyo ang salon, pero marami siyang problema. Marami siyang dapat mong titingnan, marami siyang dapat mong i-check. Dapat nakamonitor ka talaga. Ilang salon owner na yung nakausap ko, hirap na hirap silang ma-check yung daily sales, daily expenses, kung ano mang nangyari sa loob ng isang araw. May nakausap ako, bali yung anak na lang niya ngayon kasi pina-assume sa amin. So, ang kwento pala, yung mama niya is mahilig magpaganda, mahilig talagang pumupunta sa salon, medyo may edad na rin. Tapos, parang na-offeran yata siya kasi yung pwesto na yun is for assume. So parang palagay ko lang, yung mama niya is customer doon. O, customer yung mama niya doon sa salon na yon at nag-offer, parang may nag-offer sa kanya na kunin mo tong pwesto na to kasi maganda, tapos malaki yung kitaan, akong bahala rito, akong bahala rito. So, yung mga ganyang senaryo is hindi na yan bago. Kasi halos talaga ganyan. Meron din akong yung pangalawa naming inassume na salon dito naman sa Digos. Ang nangyari din is same scenario din, parang pinakuha niya lang yung pwesto na yon kasi merong nagsabi na maganda yung kitaan, maganda yung ano, tapos ako yung tatao dito, oh, akong bahala, akong bahala, check natin lagi. So ganyan na ganyan yung kwento. So ang masasabi ko lang, kung ikaw ngayon, kung ikaw gusto mong magnegosyo, may extra kang pera dyan, may libo-libo kang pera dyan, may ilang daang libo ka dyan, tapos gusto mong magnegosyo, tapos may nag-offer sa'yo na kahit kakilala mo o kaibigan mo na kunin mo tong pwesto na to, kunin mo tong pwesto na to, o kunin mo tong negosyo na to, saluhin mo o assumein mo o bilhin mo tong negosyo na to kasi malaki ang potential na kumikita o malaki ang kitaan dito, dito ako nagtatrabaho sa loob at alam ko yung ano.
Tapos ikaw, wala kang alam, wala kang idea sa negosyong yan, at ang masaklap pa, karamihan o kadalasan sa mga nauuto o nabubudol sa ganyan, eh, baguhang negosyante. Yung mga may ipon ka lang, may ipon kang pera, tapos wala kang mapaglagyan na sa bangko lang, at may nag-aalok sa'yo na kunin mo na lang, sayang, siguradong malaki kita niyan, siguradong malaking benta dito. Pero kung wala kang idea, tapos kinuha mo siya, wala kang idea sa, una, hindi ka pa marunong magnegosyo, baguhan ka pa. Pangalawa is, hindi mo alam yung negosyong yon, yung pinasok mo, hindi mo alam, eh siguradong malulugi ka, babagsak ka. At ayon sa nakausap ko, ayon sa may-ari ngayon, is parang pangalawang assume na yon, so parang pangatlo na kami. So bali na ipasa-pasa na siya dahil din doon sa ganyang sistema na yung isang negosyante is hindi marunong magnegosyo or hindi niya alam yung pinasok niyang negosyo. So kung baguhan ka pa at hindi mo pa alam magnegosyo at lalo nang wala kang idea sa negosyong yan, eh mainam o mas mabuting wag mo nang kunin yan. Hayaan mo na yan, ibigay mo na yan sa iba. Kung kahit gaano yan kalaki, kahit gaano kaganda yung mga pangako dyan, kung kahit gaano kalaki ng kita mo dyan, lalo na yung sinasabing income generating business. Putik, ang ganda pakinggan. Income generating business. Ganda, no? Laki ng kitaan. Kikita ka dito ng 6 digits monthly. Umaabot to ng 200,000 kita mo monthly. Ah, ganda. Pero ang katotohanan, maaring umabot ng 6 digits monthly na benta. Na benta. Benta. Hindi siya net. Hindi siya <laughs> kita. Kaya marami talagang malulugi, mabibiktima sa ganyang mga salita, ano, na ganito kalaki yung kitaan, ganito yung kalaki yung benta, sigurado to, sinisiguro ko sa iyo, yayaman ka dito, kikita ka dito. Ang masasabi ko dyan, eh wag nyo talagang gagawin o wag nyo talagang subukang kumuha ng pasalo business, lalo na kung hindi nyo alam ang negosyo at baguhang negosyante ka pa at may ipon ka lang. Wag na wag mo yang susubukan kasi napakadami niyang problema. Kahit nga kami, 9 years na kami sa loob ng salon eh. 9 years na yung experience namin. Pero marami pa rin kaming tinitingnang bagay bago kami kumuha ng pasalo business, ng salon business. Kasi marami talaga siyang titingnan, yung pwesto, yung magkano yung mga daily sales nyo dito, ano bang mga problema dito, kumusta yung tauhan. So maraming ganyan titingnan. So yan lang yung mapapayo ko ngayong araw na to at sana may makuha kayo na alam ko marami nang nagkakamali dito, marami nang bumabagsak, marami nang nalulugi. So patawarin nyo na yung sarili nyo, hayaan nyo na kung nangyari na, nangyari na yan. At isa sa pinaniniwalaan ko talaga na kung gusto mong magtagumpay sa pagnenegosyo o sa buhay, kailangan talaga gustuhin mo. So kung nalugi ka man ngayon, bumagsak ka man ngayon, pero pangarap mo talaga at gusto mo talaga magtagumpay, bumalik ka ulit, magnegosyo ka ulit at hayaan mo lang kung may kapalpakan man, may kamalian man, tuloy-tuloy mo lang, hindi magtatagal, magtatagumpay ka rin. At sa usapang kalugian, 5 taon po akong lugi mula 2007 hanggang 2022, halos lahat ng pinasok kong negosyo, puro lugi. So, yan lang mapapayo ko, ang pagnenegosyo ay mahabang laban talaga. So, kung anong problema mo ngayon, maghanap ka ng solusyon, huwag kang maghanap ng alibay. Solusyon ang hanapin mo. Dahil may pera sa bawat problema. May pera dyan malamang. At kung hindi yan sinusolusyonan ng iba, dahil yun na nga, maraming problema, eh baka ikaw na yung magsolusyon dyan. At yan lang, magandang umaga at huwag natin kalimutang magdasal at magpasalamat sa buong Maykapal. Ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbati, perme. Trabaho-trabaho talaga ang pagnenegosyo. Bye-bye.